Aries, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas singko ng umaga hanggang alas siyete diyes ng umaga, na may singit na apatnapu't tatlong minutong negatibo, at ang ulit ay alas dose ng tanghali hanggang alas dos kuwarenta y singko ng hapon at may singit na apatnapu't tatlong minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas otso ng gabi hanggang alas onse trenta ng gabi, may nakapaloob na limampu't siyam na minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka player na mayabang kumilos, kukuhanan ka ng oras na swerte, at umiwas ka sa kulay green dahil magbibigay sa iyo ng pagkatalo. Taurus, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng sikat ng araw, simula ng alas kwatro ng umaga hanggang alas sais kuwarenta y singko ng umaga, na may singit apatnapu't limang minutong negatibo, at ang ulit ay alas dose ng tanghali hanggang alas dos singkwenta y singko ng hapon at may singit na apatnapu't apat na minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas nuwebe ng gabi hanggang alas dose kinse ng umaga, may nakapaloob na limampu't anim na minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka sa kulay purple at sa player na malalaki ang mata magdadala sa iyo ng kamalasan. Gemini, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng liwanag ng buwan, simula ng alas kwatro ng umaga hanggang alas sais kuwarenta ng umaga, na may singit apatnapu't anim na minutong negatibo, at ang ulit ay alas dose ng tanghali hanggang alas tres ng hapon at may singit na limampu't isang minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas otso ng gabi hanggang alas onse kinse ng gabi, may nakapaloob na limampu't tatlong minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay gold at mabibigyan ka niya para mahihirap ka makapanalo.
Cancer, mga positibong oras para sa iyo para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng sikat ng araw, simula ng alas kwatro ng umaga hanggang alas siyete diyes ng umaga, na may singit limampu't dalawang minutong negatibo, at ang ulit ay alas dose ng tanghali hanggang alas dos singkwenta y singko ng hapon at may singit na apatnapu't tatlong minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas nuwebe ng gabi hanggang alas dose trenta ng umaga, may nakapaloob na limampu't siyam na minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay green dahil magbibigay sa iyo kamalasan para matalo. Leo, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas singko ng umaga hanggang alas siyete trenta ng umaga, na may singit na apatnapu't walong minutong negatibo, at ang ulit ay alas onse ng umaga, hanggang alauna trenta ng hapon at may singit na apatnapu't tatlong minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas siyete ng gabi hanggang alas diyes trenta ng gabi, may nakapaloob na limampu't limang minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ang iiwasan mong kulay ay blue dahil mabibigyan kanya ng ikatatalo. Virgo, mga positibong oras para sa iyo para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng liwanag ng buwan, simula ng alas singko ng umaga hanggang alas siyete singkwenta ng umaga, may singit apatnapu't siyam na minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng tanghali hanggang alas tres trenta ng hapon at may singit na apatnapu't limang minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas nuwebe ng gabi hanggang alas dose kinse ng umaga, may nakapaloob na limampu't limang minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka kulay brown dahil pwede kang matalo kagad. Libra, mga positibong oras para sa iyo para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas kwatro ng umaga hanggang alas siyete kinse ng umaga, may singit limampung minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas kwatro ng hapon at may singit na limampu't dalawang minutong negatibo.
At ang huling mga positibong oras ay alas otso ng gabi hanggang alas onse trenta ng gabi. May nakapaloob na limampu't apat na minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka sa player na mahilig magmura at may kaiabangan magsalita. Kuhanan ka ng oras na swerte, at umiwas ka sa kulay black dahil pagkainis ang pwede mong makuha para matalo. Scorpio, mga positibong oras para sa iyo para manalo at sa pagdami ng pera. Gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas kwatro ng umaga hanggang alas sais kuwarenta y singko ng umaga, may singit apatnapu't apat na minutong negatibo, at ang ulit ay alas dose ng tanghali hanggang alas dos singkwenta ng hapon at may singit na apatnapu't siyam na minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas nuwebe ng gabi hanggang alas dose kinse ng umaga. May nakapaloob na limampu't limang minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay silima dahil pwede ka mabigyan ng kamalasan. Sagittarius, mga positibong oras para sa iyo para manalo at sa pagdami ng pera. Gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas singko ng umaga hanggang alas siyete kuwarenta y singko ng umaga, may singit apatnapu't dalawang minutong negatibo, at ang ulit ay alas dose ng tanghali hanggang alas dos singkwenta y singko ng hapon at may singit na apatnapu't anim na minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas otso ng gabi hanggang alas onse diyes ng gabi. May nakapaloob na limampu't limang minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka sa kulay green, at sa player na masyadong mataba dahil kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo. Capricorn, mga positibong oras para sa iyo para manalo at sa pagdami ng pera. Gabay pahiwatig ng liwanag ng buwan, simula ng alas kwatro ng umaga hanggang alas siyete diyes ng umaga, may singit limampu't limang minutong negatibo, at ang ulit ay alas onse ng umaga hanggang ala una kuwarenta y singko ng hapon at may singit na apatnapu't limang minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas nuwebe ng gabi hanggang alas dose bente ng umaga. May nakapaloob na limampu't limang minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay pink dahil kamalasan ang kayang maibigay sa iyo para matalo.
Aquarius, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas kwatro ng umaga hanggang alas siyete diyes ng umaga, may singit limampu't apat na minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas kwatro kinse ng hapon at may singit na limampu't limang minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas otso ng gabi hanggang alas onse diyes ng gabi, may nakapaloob na limampu't apat na minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw magsuot ka ng damit na may kulay yellow at magbibigay sa iyo ng mahabang oras na buenas na panalo. Ang iiwasan mong kulay ay pula kaya kang mabigyan ng kamalasan. Pisces, mga positibong oras para sa iyo para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng sikat ng araw, simula ng alas singko ng umaga hanggang alas siyete kuwarenta y singko ng umaga, may singit apatnapu't anim na minutong negatibo, at ang ulit ay alas onse ng umaga hanggang alauna kuwarenta y singko ng hapon at may singit na apatnapung minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas nuwebe ng gabi hanggang alas dose bente ng umaga, may nakapaloob na limampu't anim na minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay gold at mabibigyan ka niya ng ikakatalo.